Ayan, simba tayo guys. So, nandito kami ngayon sa Punta Fuego Chapel dahil may anticipated mass dito ngayon. Ayan ang simbahan, no? Ayan. So, kasama ko yung mga boss ko. Ang problema lang, umuulan. So, paano ako makakapunta ng simbahan? Medyo malakas yung ulan eh. So, ayan, magsomblero na lang ako guys. Ayan. Sombrero! Hindi na tayo mababasa nito. Mag-jacket na rin tayo guys. Ayan, safety na tayo sa ulan. Takbo tayo guys, takbo tayo. Ayan, lagpas na alas sais pero wala pa rin pare. May mga dumarating na magsisimba. Kaya ayan, antay-antay lang muna tayo. I-flex ko lang muna itong kapugian ko. May ganon!
The Father, the Son, of the Holy Spirit.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
For us to be worthy to receive our Lord in this Mass, let us first remember our sins and ask the Father's forgiveness and mercy.
Ayan guys, galing kami simbahan ngayon. Diretso tayo ng kusina. Pero nagluluto pa yung cook namin, oh. Yan ang ulam namin ngayon, oh.
Cook na walang kwenta.
Ayan, ang sarap ng ulam namin guys. Ayan. At gutom na rin yung summer namin, oh.
Bibi.
Gutom ka na, summer? Yes, yes.
Gusto na niya.
Tapos meron kaming guyabano dito, oh. Ah, meron pa kaming stick guys, oh. Yan. <laughs> Ang sarap talaga. Oh, ang sarap ng ulam namin guys. Meron pa dito. Ayan, oh. Diba? Pero ang totoo guys, saan na yun? Ayan talaga ang totoong ulam namin guys. <laughs> Paksiw, pero napakasarap niyan guys. Galunggong na babae. Diba? Wow, may kasama pang ano, yung tulingan ba yan?
Yellow pin.
Yellow pin. Yan.
Yellow pin.
Ayun ang ulam namin na tunay.
Hindi ano.
<laughs> Dahil ito ay para sa mga busingan, busing.
Busing.
Yan. Ayan, kain-kain guys. Yummy. Scallops.
Oo.
Scallops. Ayan oh. Sarap niyan. Anim na piraso lang yung pinapaluto ko guys. Ayan.
Ang dami siya.
Ayos na yan.
Hindi na ganito.
Malapit na maluto guys. Ang sarap niyan.
Ma,
Ganyan na siya oh. Luto na siya.
parang ano lang to siya, talaba?
Mm-hmm. Ha?
Parang talaba lang to siya.
Ah, parang talaba lang siya.
Oo.
Mm.
So ayan guys, dito lang ako natutulog sa labas, dito sa garahe. Ayan. So may kwarto kami sa ilalim, kaso lang sobrang init doon. Ayan, mayroon tayong moskitero dahil grabe ang daming lamok dito. So ito, mayroon tayong foam. Ayan. So maya-maya matutulog na ako para makapahinga ako ng maaga. So ayan na guys, ready natin yung tulugan. Ayan. So nilalagyan ko niya ng ano, uh, takip dyan para hindi ako masilaw sa ilaw. Kasi yung mga kasama ko dito, matagal pa yung matulog kaya kailangan nakailaw pa rin dito. Tara, tulog na tayo. Ah, guys, nakapwesto na ako. So ano, good night na.